Ayan. Pick up for... Wait lang. Uh-oh. Pick up for today. Saturday. Tada! Ito yung una kong pick up. Whole wings chicken. Ayan. One to go. And pork chop. Ayan, mga kabayan. At ako'y hindi ma-ubos-ubos ang aking mga pick up. Minsan pinamimigay ko na. Ayan. Pork chop. Ang kakapal ng pork chop. Ito yung una kong pick up. Yung malapit sa bahay. Ito yung ano, fresh beef honeycomb tripe. Ah, itong ano to, sinasabi sa Tagalog na tuwalya. Ah, ayan. Next, may chicken. Ayan, chicken na luto na, initin na lang. Okay rin ang pick up ko ngayon, ah. Ayan. Tapos may ganto. Hmm. Ganyan. Ayaw ko naman yan kumain yan dahil matamis. Oh, wow. May apple ako. Ang gaganda ng apple. Ilang piraso. two, two, four, six, eight, nine. two, four, six, eight, nine. nine. Ang gaganda ng apple. My God. Tapos, may grapes ako. Tikman na natin grapes. Matamis to eh. Ito eh, baka gawin ko na lang ng wine to ah. Grapes oh. Matamis, tinikman ko na to. Seedless green apple. Wait, Welch. three pounds pala to. Apple. <laughs> Grapes. three pounds daw. three pounds. Ang bigat nga naman. Tapos tinapay. Tavern ham. Tinapay. Tapos long tinapay. Ayan, ayan ang aking pick up sa malapit sa bahay. Ayan na siya.
Ayan. Tapos, ayan ang pangalawang box. Tingnan natin. Anong laman ng pangalawang box? Oh, ito masarap tong tinapay na to. Delicious cinnamon in every slice. Ayan, cinnamon na tinapay. Ayan. Tinapay ulit, pero matamis ang sugar. Tingnan natin kung ilan ang sugar nito. Sugar seven. Total sugar seven. Includes seven gram added sugar. fourteen. Oh, ang taas ng sugar. I don't wanna eat the um, more tinapay. Everything ciabatta rolls. Ciabatta. Ciabatta. Uy, masarap to. Tingnan natin. Sana ang sugar niya, fiber sugar zero. Oh! Cholesterol zero. Sodium seven hundred thirty milligrams. Oh. Wala nga sugar. Mataas naman ang sodium. Kidney rin naman titirahin. Kaso, uminom ko lang ng maraming tubig. Walang sugar. Ito makakain ko to. Walang sugar. Okay. And, oh, ano to? Pears siguro to. Pears. Ah, pears nga. There. Pears one, two, one, two, four, six, eight. Oh, walong pears. Oh, masarap to. Matigas pa. Ayan. Walong pears. Ayan yung pang sa pangalawa kong pick up. Oh, wow. May itlog pa. Medium twelve, one dozen. Ayan ang itlog. Ayan natin. Usyo, ang medium look. Kaliit-liit. <laughs> Okay, thank you sa itlog. Ang paitlog. Vegetable. American Beauty Vegetable Condensed Soup. Ah, sabaw, sabaw. Yung nakaraan na, na-pick up ko, wal, pitong, pitong salmon. Ito, papakita ko. Ito yung una ko na-pick up nakaraang Sabado. Pito nito, pito. Deep Sea Pink Salmon. Oh, na-pick up ko ngayon. Ano to? Unsweetened apple sauce. Oh, unsweetened apple sauce. Okay.
American Beauty. Oh, tatlong ganyan. Ah, pork chop again. Pork chop ba to? Pork loin chop. Center. Cut boneless frozen. Ayan. Isa. Dalawa. Uy. Tatlo. Nakaraan, ganito rin eh. Apat. Uh, dami. Ito naman, may isa pang frozen. Ano to? Ay, giniling. Para na lang to sa aking pusa. Giniling pork taco pili. Ah, taco, pang tacos. Ayan, pang tacos. Ayan. Tapos, oh, may pista, pistachios. Yan. Uh, sarap. Mahal pa naman ito. Hindi ako bumibili niyan. Kasi ang mahal. Oh, may pecan. California grown. Pecan. Nuts, nuts, nut. Walnuts. Ah, walnuts pala. <laughs> It's a walnuts. Ayan, walnuts. Walnuts, walnuts. Dami rin ang pick up ko. Sulit. Ayan, wala na. Madami din, madami. Ayan, no, pick up ko. Naku. Hindi rin. Ayan. Ayan ang aking pick up. Ayan, dami. Pork chop, pork chop, pork chop, pork chop. Chicken, chicken, tuwalya, pecan, ah, walnuts, bread, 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 uh, cinnamon bread, uh, tavern bread, ham, at ito, matamis, ayaw ko. Itong mahaba, pwede. Itong apple, ang ganda. May chicken na luto ha. Kaano na lang, initin. May itlog, may pistachios, pistachios. May pang-tacos, may grapes. Ayan, ang, ano, ang dami. Ang delata, ayan. Ay. Thank you for the blessings. Ayan, pero ang aking, ano, marami pa rin. Saan ko kaya ilagay yan? Ayusin ko yan.
Ayusin ko, yan. At para mailagay, magbabad ako ng pork chop. Yung unang pork chop, yun ang ibabad ko. Ayan, maraming salamat. Thank you very much for watching. Ang aking binibili dito ay ang um, bigas na lang. At minsan pag walang gulay, wala akong gulay ngayon na na-pick up. Wala akong gulay na na-pick up ngayon, kaya ako'y bibili na lang ng gulay kung kailangan ko. Pero meron pa akong gulay na mga uh, may talbos pa ako ng kamote dyan. Talbos muna ng kamote ang aking gugulayin at um, ano tawag dito? Papaya. Ay, magata ako ng papaya. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!